Hi guys! Welcome back to our YouTube channel.
Back to our YouTube channel! And this is me, Ashley.
This is me, Keisha.
This is Jansil.
And here we are again for another
Here we another vlog!
So, ang gagawin namin ngayon is Bato-Bato Pick Challenge.
Challenge kung sino yung makakuha ng papel tapos gunting sa amin is
Ma Yun yung papaluin namin ito. Sige, be. Masakit to, guys. Tapos tali din kayo. Sige, go.
Sorry na lang sa likod kasi maingay.
Oo nga, wag niyo na lang yung pansinin. Sige, 1, 2, 3, go.
Bato, bato, pick!
Yapay.
Bato, bato, pick!
Bato, bato, pick. Agay, yapay.
Grabe. Bato, bato, pick! Nalay!
Unsa oy? Eh, lain na nimo imong giana, balik.
Nakaapa! Wa man good.
Bato, bato,
pick!
Yada.
Di man ka sa mga asli.
Sige,
Bato, bato, pick!
Hinaya na lang.
Ayaw na lang apilang taboy.
Hindi lang na.
Bato, bato,
Bato, bato, pick. Hindi, tabla. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Tabla.
Bato, bato, pick.
Hinaya lang, hinaya lang. Hinaya lang. Hindi na, ginailaw.
Ay, kay makuha niyo, mabuo.
Kapuya nimo.
Bato, bato, pick.
No, mo.
Kami! Ay, na pilang sab. Bato, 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 bato,
Pick. Ay, naitubig dere. Ay, nairato ako.
Agay,
Kahinay. Ay, sige, daghan, daghan daw.
Kusog. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah, Jansel?
Hinay, sad, oy. Ako kusgon ta mo duha.
Hinay ra.
Malain daw nimo, Jansel.
Bato, bato, pick.
Kusog man gani to
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Gonna
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Sakit ka to. Ikaw gano'n na, oh.
Sa isa na to.
Ikaw sad kay anak ka kusgon.
Kanta mo ron. Bato, bato.
Laki.
Wait lang guys, kasi may naninira sa amin ng may naninira sa amin ng gulo.
Ay! Awa ato igon siya.
Gusto niya ng gulo eh.
Aw, kami karate.
Hindi naman namin gusto mag-pan. Ito na siya si Jennifer. Ano, kawawa naman siya.
Tara.
Sorry na lang. Sorry na lang talaga kasi meron itong papansin.
Tara. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pek. Bato, bato, pek.
Kusog sad to iya.
Bato, bato, pek. Bato, bato, pek. Bato, bato, pek.
Hinay biya to ha. Kusog man kay kato mga ana oh.
Wait lang. Wait lang. Wait, wait lang.
Ayaw, Jansil.
Halatay, si Matay.
Halatay! Musikat man kay yan maman.
Nay! Si Mateo, nay, kay sige panglak.
Nay, si Mateo manglak.
Ah, nanay ay.
Salig man na mayaman niya pa.
Let's go.
Go. Bato, bato.
Bato, bato, pek. Bato, bato, pek.
Bato, guys.
Bato, bato, pek.
Go. Kuha nami.
Sakit kaayo.
Manaman ko.
Oo, ni baw siya nimo.
Manaman ko atog bawas nimo, Ashley. Dumubawas ka. Asin ablihan!
Kira.
Sorry na lang talaga, guys.
Magsinamok-sinamok ka sa amo vlog.
Nag-vlog kami ng maayos tapos meron lang
Para
Hindi talaga. So, ito, pamind.
Kaya ara ba?
Pamind. <laughs> Charis lang, joke lang.
Tara na.
Uy, tara na.
Tara na. Sige. 1, 2, 3, go.
2, 3, go. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Mayro no. Ana ra kahinay ba?
Hinay rabi ato ako gibaw sa imong hasil. Uy, alik na ba? Ay na.
Andam are ba? Andam.
Sorry na lang talaga.
Ah! No, yung
Aha.
Yan, ako malagi. Ako malagi ana-ana para way makakuha. Pahugaw ano. Papa ba?
Tara na! Halika na.
Di abe?
Pwede rin itong pang ayun to.
Basahin nyo now. Basahin nyo now. Basahin nyo now.
Aw, basta di ay ha? Mata!
Ate, nay kahoy anhi ay.
Ali na, Sil!
Extra kahoy. Dra, te, oh.
Ali na ba?
Dra. Mga ka!
Ali na, bato-bato pick na ta.
Cappuccino Torinlo.
Bato, bato, pick. Bato, ay.
Uy. Hindi mo duha day.
Bato, bato, pick!
Yan arang ko suga.
Nay, nag-abli!
Ate, giablihan. Kuya yan.
Sagdain na ang ablihan, ah. Bato, bato, pick.
Musud man sad. Musud sad man ang iro.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Isa.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Nasa plano.
<laughs> Jansel, unsay muha sil?
Katong kahuya ba?
Kat ako gunting.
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 Ate, katong kahuya te ba kay kuan.
Ba? Ang kahinit.
Ngaya dahil kita ko si muna.
Te.
Ate, ate, katong kahuya ba kay ato ya pa
Naya. May kahoy ka niya? Kana.
Ikaw. Ang gating si kahoy. Kane? Taas mo.
Ah, natiyo.
Do, tigoy.
Ah, are! Are, be! Pare guys, may naninira. May naninira talaga. Comment kayo. Comment kayo kung gusto, anong gusto niyong challenge. So, may nag-comment na.
Ayoy!
Ito na naman. Hi! Comment ulit kayo kung ano yung gusto niyo. Ay, sige pa ba? Mag-vlog ulit ba?
Ito ba?
Bastos na rin mo. Uy, wa man ni diri nga nagbastos. Sorry, talaga.
Ana raman! Ana raman to kay ako man ana.
<laughs> Ngelay.
Bisan ana raman to, sampun ni pilot ako go ana.
Sorry na.
Wala na ako'y plano awa.
Agoy!
Awa na ako. Ha?
Yate.
No?
So, mag-comment kayo ano naman next namin i-vlog. Dito na magtatapos aming vlog.
Sila sila. Isa. Isa man usa. Isa di man ikaw. Naglabay na ko. Naglabay na ko. Dito ba? Lupa din dira. Sige. 1, 2, 3, go. Bye guys.